Ayos. <laughs> Ito nga palang Honda Click na to ay wala kaming mabilhan na brake shoe. Ayan, sagad na, wala na siyang preno. Ayan, nakita nyo rito sa ilalim. Sagad na. Ngayon, mamagicin natin yan. Gagawin natin parang bago at malakas din ang preno. Kahit di natin palitan. Pawa nga, G. Pawa nga. Tutukan mo lang to. Para presentation. Oh, makapal pa. Makapal pa. A-adjust lang natin yung arm niya. Makapal pa, oh, makapal. Oh. Adjust lang yan. Lalaliman natin yung ano, mababaw na eh. Guhit. Agad na. Ha? Sige, 30 na lang sa'yo, tsaka 170 lang is. 200. Adjust lang natin ito rito palabas. Ang ginagawa ko ay ina-adjust ko tong brake arm ng ating brake drum. Yan. Adjust lang yan para tumaas ulit ang ating preno. Para ulit bago. Ito ay matagal na rin ginagawa ng mga sinaunang matatanda pa. Yan. Ayan na. Ayan na. Diba? Ayan na, oh. Kanina, dito yan eh.
Ano, sagad na yan, oh.
Okay. Tayo muna.
Try mo. Hello. Doon.
Ginawa mo?
Oo, ang preno. Preno. Okay. Ha, ayos ah. Kuha pa ako ah.